Ah, pasalubong. Mm. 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 Crackers, 120. Oh.
Yes po.
120. Mga pasalubong pala yun. Kasama. Pwede mag-vlog, te. Pwede mag-vlog. Te. Masarap ba dito? <laughs> Pangalan niyo, te?
Rona.
Rona?
Rona.
Taga saan ka, te?
Diyan lang po sa
Hindi, anong province?
Masbate.
Ah, okay. Taga sa alam. Mm. Ang masarap paninda nyo. Bagnet?
Opo.
Ah, chicharon.
Meron kami sa loob. Baka gusto niyo pumasa.
Oo. Oo, sarap yan ah. Ito, masarap. Tawag dito, snappy. Ang tawag sa dahon na yan, <laughs> dahon.
Green tea.
Green pea, oh, green peas, yan. Ito pala yung hinahanap ko. Mga ganyan. Ito.
Pasok lang po.
Seaweeds. Sarap din to. Oo. May pusit pala kayo. Oo, maganda yan. Sarap. Oo. Mm. Mm. Mga mangkok. Ganda rin. Ay, tiyaya. Bizcocho. Ito pala. Chia seeds.
Ah, yung syrup?
Ah, masarap. Yema. Wow, sarap to, yema. Anong tawag dito? Polvoron. O, may hopyang baboy. Tipas. Magkano itong tipas? Sarap. Chichirya. Eh, magkano tong ano? Tipak, hopya. Itong baboy. Baboy ito, no? Hopya baboy, magkano? 70. Oh, sarap. <clears throat> Wokis. Woki ba? Mm.
Fruits vegetable. Hmm. Ayan. Ano 'to? Japanese. Hmm. Hot tops, Cadbury. Oh. Maganda kaya 'to? Ay, may kisses, meron din. Ang sarap, pepero. Ano? Iba-ibang pepero. Ito. Gummy din ba 'to?
Doon sa atin.
Hmm.
Opo, na may pila sa loob.
Ah, gummy. Ah. Grape flavor.
Opo.
Ang sarap. Yun, pang pasalubong sa bata. <clears throat> Pag, ah. Mm. Te, ito pagka ganito, magkano kaya 'to?
275.
Ah, 275. Ito 275, mga isang supot. Isang supot, te, 275.
275 po.
Oo. Eh, pag mga bote-bote ganito,
Eh,
ano presyo?
ano yun?
Ito yung mga ganito, te.
200.
Oo, mga lollipop. Oo. Ito, 200. Ayun, masarap. There's, ano kaya yan? Hindi ko makita. Oh.
35.
Ito, 35. Chicharon. Rings.
Di paiwan lang ah. Sige. 120.
Paano ko?
220.
Ito, masarap to. Bambino.
Ano lang, repack. 35. Tapos, yung barefoot. Yung may sugar sa taas.
Hmm.
Yung worm. Meron.
Ito mga chicharon.
500 grams.
Mga chicharon. Ito masarap. <clears throat> Naku. Hmm. Ito ka na. Ito ko doon. Ayan. Ayan.